Hello guys, good morning. So ito na guys, luto na yung aking prepare kanina, yung uh, pinesang tilapia. So ito na, uh, mukbang na tayo, no? Kakain na tayo dahil uh, naluto ko na yung aking uh, pinesang tilapia, no? Simple lang ito ang recipe na to, no? Uh, repolyo, tilapia, lalagyan mo ng patatas, tapos paminta, sibuyas, luya para hindi siya malansa. So ito na guys, uh, mukbang na tayo, kain na tayo. So ito yung healthy foods, no? So safe to kasi ito ay isda, tilapia, no? Good for the heart dahil uh, omega, uh, may omega ano yan, fish oil, no? So, so guys, start na tayo kumain. So share ko lang yung aking nilutong uh, for lunch natin na uh, pinesang tilapia. So kain na tayo guys. Kain po tayo.